Marcos! Alis ka na dyan! Marcos, alis! Sigaw! Marcos, alis! Sigaw! Kailangan sa ng bayan! Umalis ka na dyan! Umalis ka na! Marcos! Umalis ka na dyan! Marcos! Di ka kailangan! Marcos!
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell.
Mabuhay ang Pilipino! Laban Pilipinas! Mabuhay ang Pilipino! Malog, mabuhay ang revolusyon sa EDSA! Sigaw! Revolusyon sa EDSA! Mabuhay! Ito pong ginagawa natin ay patungo na sa isang malawakang pagkikilos ng mga Pilipino para paalisin ang bangag na Pangulo na hindi na natin kailangan. Si Bangag Bongbong Marcos, umalis ka na! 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 Saan natin dalhin? Sa Hawaii or sa Paway?
O, saan natin dalhin? Alam mo, pag ginaganyan mo isang baliw, madali na yan mamatay. Matakot na yan. Diba? Ang mga baliw, madaling matakot. So ngayon, nanginginig na. Bakit pa kasi umuwi? Galing sa, saan ba galing? Dubai. Naghatid ng kanyang mga ninakaw. Diba? So ngayon, ituloy natin ang pagtitipon at hindi tayo alis dito sa EDSA hanggang di mapaalis ang walang kwentang Pangulo na anak na isang diktador ng Marcos Romualdez, Virus two point zero. Di ba ang virus nakakahawa? O marami silang nahawaan sa Kongreso. Yung mga politiko, nahawaan nila sa kanilang virus. Masahol pa sa COVID nineteen virus si Marcos Romualdez. E naman, yung unang pinatalsik natin dito sa EDSA, ang kanyang ama, ang kanilang pamilya, sila ang nagsimula sa pagnanakaw na baryo, bar, virus. Saan kaya si Risa Hontiveros nakawa? Sino nakawa ni Risa Hontiveros? Ate Ling. Yan. Kung sino man ang nahawaan sa mga pangat, pagnanakaw ng virus, ang original dyan, si Marcos Romualdez. Kaya nga, taong bayan, nakikita natin na marami nang dumarating galing sa Mindanao, Luzon at Visayas na mga magsama sa atin bilang ng araw ni Bongbong Marcos and be part of history. Filipino, the new generation today, must be part of history. Dahil ang EDSA po ay isang historical event that any president na mga pulpol, tanga, magnanakaw, pinapaalis sa pamamagitan ng EDSA. Ang EDSA uno, dito yan, nagsimula sa EDSA. Diba? Kaya nga, tinawag na EDSA. At ako po'y naniniwala na siguro bukas o sa, ma- sa susunod na araw, susunod na natin mag, mag ano ba doon? The church, the Catholic Church, and all other religious denominations will join the Filipino, Filipino people magmarcha sa EDSA dahil sila po'y nakukonsensya na.
Palagi silang nagsisigaw, naghuhumili sa kanilang mga uh, faithful, faithful. Sinabi nila na ang pagnanakaw ay isang masamang ugali. Sinabi ni Cardinal, sino ba yun? Cardinal Villegas, na kung hindi daw tutuligsain yung mga korap na tao, ay parang hindi mo gipractice ang iyong pagkakristyano. Ngayon, nagsalita ng simbahan, we await, we waiting, we're waiting for the church to come with us, to join in our cause, because that is the moral obligation to help the Filipino people, especially the oppressed, the people who have been victims of injustice. Ngayon, bakit tayo nandito? Sinasapuso natin, sinasakripisyo natin ang ating mga sarili upang gagawin ang isang makasaysayan, ang isang makapilipino, ang isang makatao, ang isang makadiyos na gawain, ang pagpatalsik sa isang huwad-tuwad, walang kwenta't bangag na Pangulo. So, mga kapatid, yan ang purpose natin dito. Bakit nagtipon-tipon tayo? So, kailangan umalis na si Bongbong Marcos dahil hindi na natin siya kailangan, di ba? Kailangan pa ba natin si Bongbong Marcos? So, anong dapat gawin? Ano? Ano? Itapon! Itapon! Saan?